Magandang araw mga boss! Nandito ulit tayo sa Latagan, Buraotan, dito sa Divisoria Carmen Planas. Ayan, medyo late lang tayo ngayon, no? Mag-aalas 6 na. So, samahan niyo akong silipin kung meron pa bang, kung marami pa bang nagtitinda sa ganitong oras, ano, mga bossing. Ayan. Let's go! Dito sa bungad may mga sapatos at saka bag mga boss. Mukhang marami pa naman tayong maaabutan ngayon ng ganitong oras. Ayan. Parang marami pang namimili. Dito sa gilid, oh, ang daming mga tools. Ayan, parang may mga Lotus, may mga Ingco pa dito mga bossing. Ito lang yan sa bungad, sa mismong pagpasok mo. Ang dami mga bossing, oh. May 10, araw ng Sabado nga pala ngayon mga boss. Oh. Ayun, ang lalaki ng mga yabe, oh.
Anong tali mo? Lahat yan maganda, ma'am. Tindero lang pangit yan.
Yan, oh. Lahat maganda yan mga boss. Ito, oh. Yung mga Bosch.
Isip ko, gawin ko na namang 180 yan.
Mga barena mga boss. Eh. Ang laki ng tubo ni bossing, oh. Ang pet. Tara, pasok tayo mga boss. Dito naman, mga gulay at prutas. Ayan mga boss.
Ay, dito na lang po, sandali lang po.
Dito naman sa bungad, no? Pagpasok natin, ayan yung mga nagbebenta ng mga lumang pera. Mga cellphone, dito mga relo mga boss.
What if sa'yo na talaga ang taas mo?
Pero
Ano oras sa
Ito, may relo din tayo dito mga boss. Ang ganda ng relo ni Bossing. Nandito mga anik-anik boss. Sa gilid, marami kayong makikita mga anik-anik. Ayan, may mga laro-laruan pa oh. Ayan. Tapos dito meron mga sari-saring tools. Ayan. Saka mga pang gamit sa bahay, sa kusina, no? Ayun, no? Agripo, mga pihitan, mga screwdriver. Dito yan sa bungad mga boss. Ayan, si ate nagtitinda ng keychain. Ayan ang mga tinda niya ngayon. Ayan. Yung mga keychain, 20, 20, 20 isa. Ayan. Ayan, mga character pa. 50 isa, 20 isa. Mga case, bag, wallet. Ayan, dito. Marami kayong makikita rito mga boss. Ayan, may mga tools ulit dyan. Ayan. Ito mga boss, oh, mga figurine. Maganda oh. Assorted na merong Naruto. Ayan, may Sailor Moon doon, Dragon Ball Z. Ayan. Sa mga nangongoleksyon dyan mga boss, pag bumisita kayo rito. Maraming tinda rito mga boss pag Sabado. Ayan, dito naman sa bandang gitna. Ayan, dito may mga tools, power tools. Ayan. Dito, may mga tsinelas dyan mga boss.
Ayan, anik-anik, another anik-anik dito mga bossing. Ayan. Dito na yun, sa may bandang gitna, malapit na sa Zaragoza. Ayan. Mga hand tools naman dito sa gilid. Ayan. Kung mahilig ka magbuting-ting-buting-ting, no? At mahilig ka bumili-bili ng mga tools. Ayan, dito magandang bumisita rito mga boss. Dito naman mga bike parts and accessories ng mga mabibili mo rito mga boss. Ayan. Ayan. Ayan, mga pedals. Ayan, mga pedals, mga pang wala ng cleats. Ayan, may mga hub. Ayan. Mga RD, FT, ayan, available din dito mga boss. Mga kandado ng bisikleta. Ayan, mga chain. Ayan, mga crankset available din. Handle, seat post, kuha ng bike, gulong, helmet. Ayan, may mga pambomba. Ayan, mga fork, oh. Available din. Ayan, ito, mga bottom bracket, mga boss. Submit. Ayan. Ayan, ito, lagi sila dito. Araw-araw dito sila nakapwesto mga boss. Sa harap to ng ano, Zaragoza Street. Sprocket, mga tubes, ayan, kompleto rito mga boss. Oh. Ayan, may mga boom bike rin sila rito mga boss. Mga gulong, available. Kaya bisita na rin kayo dito mga boss. Ayan, sa mga naghahanap ng native na manok mga boss, oh.
Sige na, mura-mura na yan.
Magkano doon, boss, eh? Ito 150 dito, 180.
200 ko rin, tanghali na lang.
Ayan, pinapaubos na lang ni ate.
Bili na.
Ayun yung number ni ate, oh, sa mga gustong mag-order.
Ah, native po, native.
Ayan.
Kuya!
Dito naman mga boss, mga Japan surplus.
Hoy, kuya! Oliver? Saan mo?
Ayan, mga tools.
Capital, 150.
Ayan.
Ayan yung mga kawali. So, ang gaganda ng ano niya, oh. Mga ano, solid. Unlike yung nabibili na ano lang, maninipis. Ito mga Japan siguro ito mga boss. Ayan. Tapos dito meron ng mga nagtitinda ng isda. Ayan, hipon, tsaka mga dilis. Dito sa side na to. Gilid. Sa mga tools. Ayan, mga bossing, ang dami mong mabibili dito. Tapos mo mabili ng anik-anik, ayan, mga isda naman. Oh, diba? Pasalubong kay Mrs. Ito may another anik-anik pa dito kay nanay, oh.
Pinatay kunin ko muna.
Minsan pag pumunta ka sa mga ganito, may makikita ka na matagal mo na palang hinahanap. Ayan. Parang pag-ibig lang, no? <laughs> Mga gamit, no, na dito mo lang pala matatagpuan, like mga remote, ganyan. Ayan, shout out to kay Bossy. Ayan, shout out. <laughs> Ayan. Ikot na tayo. Dito naman meron mga Japan surplus ulit. Ayan, dito may mga lumang camera. Ayun, mga antique. Antique na trend. Ayan, lumang camera available din dito mga boss. Ito ang ganda. Ano ito? Ah, alkansya. Oo nga, no, alkansya. Magkano yung ganito niyo, boss? 200. Eh, 200 lang. Oh. Mura na yan, mga boss. Oh. Ano na to? Vintage. Antique na yan. Oo. Ginawang alkansya, no? Pang display. Nandito mga Japan surplus, tsaka mga gamit-gamit mo sa bahay, mga anik-anik. Ito may mga tools, oh. Malaking tools. May yabi-yabi. Combination. Ay, hindi. Ayan, combination may open. Pero ang lalaki, no? Mga toys pa. Ayan, malalaking kutsara. Ay, kutsara. Ano? Kutsilyo.
Ayan, yung mga display ng Japan. Ayan. Yan ang makikita natin ngayon araw ng Sabado. Ito may mga coins, ayan, mga lumang barya. Ayan, may mga toys din sila dito mga boss. Ito mga lumang ano, camera. Ayun, may mga radyo. Mga nangongolekta pang display, pero baka pwede nyo pang magamit yung mga boss. Marunong kayo mag kalikot-kalikot. Ayan. O, may mga telepono pa, CD player. Ayan, ayun, takip ng ano, pressure cooker. Nandito mga boss, assorted ulit ng mga Japan surplus dito kay ate. Ayan, daming available eh. Ayan, mga ceramics, mga plato. Ito may mga woods din sila dito na ano, pang display. Ayan, gaganda. Ayan, mga wood carving. Ayan. Marami dito mga Japan ceramics. Nandito kay ate. Ayan, si tatay, marami na siyang napili. Ang gaganda. Oh. Mga may design. Ayan ang mga pwede nyo mabili rito mga boss ha. Pag bumisita kayo dito. Ayan oh, may mga woods na parang rattan. Ayan. Ito may mga tungkod oh. O, may pang fishing dito. Oh, ito mga fishing rod. Tungkod, fishing rod, payong. Ayan, mga available dito mga boss. Nandito naman. Ayan, lahat ng klase, 20-20. Maraming tigbe-20 ngayon si ate ah. Nakaraan mga toys eh. Eh ngayon may mga tools siya oh. May screwdriver, 20 lang.
Uli naman ako palima-lima.
20-20 lang umituti. Pati sa mga ganito, 20 lang. Ah, ayan, lahat ng klase 20 mga boss. Meron pang mga rin. Ayan. Ayan, mga toys ni ating gaganda. Plastic wares, toys. Ayan, mga available dito. Ang dami kang pagpipilian dito. Ayan. Ayan. Mahilig sa ano dyan, mga mura-murang gamit. Ayan. Yung mga sample ng toys ni ate. Ganda.
Dito mga boss, another bike parts and accessories pala dito. May nagtitinda rin. May kabilang side naman. Ayan. Ayan, available niya. May mga sprocket. Ayan, mga bottom bracket, RD, FD, ayan. May mga frame din available. Oh. Luanda.
Ay na. Oo, papayos ko.
Black cat na tubes available, mga boss. Dito mga boss, ukay-ukay, oh. Ayan, trending yung ukay ni ate, oh. Kakano kaya? Check natin. Kakano sa mga ukay mo, te? 20-20 lang pala, kaya pinagkakaguluhan si ate, oh.
Kaya ginawa yun sa'yo, tinawad mo din.
Ang ganda, mga boss. Si ate nakarami, isang plastic, oh.
Sa sampulan.
Ah, dito 10 lang. Ah, dito 10 lang, oh. Oh, kaya pala pinagkakaguluhan si ate, oh. Maganda, oh, 20 lang, oh.
Okay, Ray.
Ayun, 20 naman, mga jersey. Mga, ayan, long sleeve yan. Ligpit na sila, bossing. Magkano yung mga ganito niya, te?
Tandaan lang yan.
Sandaan. Yung ganito?
Ganun lang din.
Ah, pare-parehas. Ayan, mga 100, 100 daw mga boss. <clears throat>
Magkano sa ganito tayo?
Alright, 100, 100 lang mga boss. Ayan. Dito naman, mayroong mga pyesa ng bike. Ah, may mga bala ng ano, barena. Ayan, may mga bike dito mga boss. Ayan. Mga pang BMX siguro.
Mga jersey, jersey. Ito, mga pang motor na ano. Magkano sa ganun mo, boss? Yung pants. Sa pants yung blue?
Pants, 300 po, jogger pants.
Okay. Ayan, jogger pants mga boss.
Dry fit.
Ayan, maganda pang motor. Oh.
Oh, maganda yung malamig yun sa.
300. So, ayan mga boss, ang update natin dito sa Buraotan ngayong araw ng Sabado. Medyo late na tayo nakapunta, no? Magte-10 na. Kaya, konti na lang siguro yung abutan natin na nagtitinda. Subukan natin pumunta bukas, Linggo. Ayan. Subukan natin pumunta ng Linggo at check natin, no? Kung sabi nila dito kasi mas marami daw latag dito. Mas maraming parokyano, mas maraming mga nagtitinda kapag araw ng Linggo. Kaya, i-ano natin, puntahan natin ang araw ng Linggo. Dito, oh, may mga antique-antique din dito, mga boss, mga vintage, oh, mga bote, antigo na to mga boss, sure. May mga Coca-Cola, may mga Buddha. Ayan mga boss, bukas na lang ulit at try na lang ulit natin na bumisita rito ng mas maaga, no? Para mas marami tayong makuhaan, no? Ng mga naglalatag. So yun lang mga boss, maraming salamat at ingat kayo palagi. Bye-bye!